Grabe. Hello guys, nandito kami sa likuran ng bahay namin guys. Ayan, si Bibi oh. Ayan. <laughs> Yan si Bibi. Yan ang aking miracle fruits. And miracle fruits. And then ang aking kuryoso, bisul. Yung tanom na na siya nako, ano, April last year. Tapos subong, uh, ari na, muna na siya kadako. Dako na siya, daghan ni siya akong gitanom. Oh. Ayan na siya guys. Daghan ni kay akong gitanom na pa akong okra nga gulang na. Oh, si Bibi oh. Oo, nagsumok-sumok ako si Bibi oh. Magmaoy man ko ato sulod. Ah, sige, maglagaw-lagaw mi diri maski init pa. Hmm. Akong lubi. Ah, si Bibi. Hi, Nak. Say hi. Bibi, hi. Bisayra. <laughs> Gusto magwa, ah, gwa kami maski parte kainit.